Kai Sotto, isang magandang opensa ang ipinakita sa game na ito, 62.5% ang shooting percentage, 14 points ang nagawa at meron pa ngang 8 rebounds na nakuha, isa na namang halos double-double na performance ang ipinakita. Maging sa depensa, isang pressure si Kaiju para sa kanilang kalaban kaya naman nagdadalawang isip sila na tumira sa loob ng paint at nagre-resulta naman ito sa turnover para sa kalaban ni Kai Sotto at ng Yokohama. Isa na namang malakas ang performance ang ipinakita ni Kai Sotto laban sa team ng Kawasaki Brave Thunders at ang nagawa niya dito ay 14 points, 8 rebounds na merong mataas na shooting percentage, 62.5%, ibig sabihin malimit ang mintis nitong si Kai Sotto at mas madalas sa kanyang attempt para maka-score ay nagtatagumpay. Nick Fazekas nga ang nakatapat ni Kai Sotto dito at hindi biro itong si Nick Fazekas dahil na rin sa malawak ang experience ng player na ito sa international basketball level at maging sa NBA. Tumira ang kakampi ni Kai Sotto dito, agawan si Kaiju at Fazekas sa rebound. Kai Sotto ang nagwagi, kita sa eksena, tatlong player ng Kawasaki ang malapit sa kanya, nakabantay kay Kaiju pero nagawa pa rin ni Kai Sotto na umangat at nakakuha ng foul sa eksenang ito. Halos double-double nga ulit sana ang nagawa ni Kai sa game na ito. Na short nga lang ito ng 2 rebounds pero gusto natin ang performance ni Kai Sotto sa 22 minutes, 14 points, 8 rebounds na may mataas na shooting percentage ang kanyang ipinakita. Good defense ang pinakita ni Kaiju sa play na ito. Natakot ang nagpenetrate na mabutatan ni Kai Sotto, kick out sa labas dahil sa defensive presence ni Kai. Yun nga lang still ang resulta at dahil nga rin ito sa depensa ni Kaiju, bola na punta sa team ng Yokohama. Mahirap talagang maka-score sa loob ng paint kapag isang Kai Sotto ang nagbabantay dito dahil sa haba ng kanyang galamay at hita at ang resulta isang malaking pressure sa loob ng paint. Mapa-opensa man yan o depensa para sa kanilang kalaban. Pagkatapos ng steal ng Yokohama, Kai Sotto tumatakbo na nga pababa, binalik sa kanya ang bola, idinakdak ang bola sa ring. Isang magandang defensive play na nasundan ng isang magandang offensive play na nagsimula nga rin dito kay Kai Sotto. Nagugustuhan na natin ang performance ni Kai Sotto, nagkakaroon nga ng consistency na halos nasa double-double ang kaya niyang gawin sa kada laro na meron siyang 20 minutes mahigit ng konti na playing time. Kai Sotto na naman ang tumatakbo sa eksenang ito. Pababa, nakita ang open lane, diretso lamang si Kaiju, merong sumabay sa kanya pero super layup ni Kai Sotto hindi napigilan at isang mabilis na 7-3 ang nakita natin sa play na ito na nagcut sa depensa ng Kawasaki Brave Thunders. Swabing post-up play ang ipinakita ni Kaiju dito at ito nga rin ang gusto natin sa kanyang kakampi, yung mabilis na ikot ng bola kapag 1-on-1 versus import ang labanan para kay Kai Sotto. Dahil na rin sa kaya ni Kai ang post, basta hindi nga ito madadouble team at dito binigay sa kanya ang bola, nasa loob na siya ng paint, konting ikot, isang 7-3 floater hook ang kanyang binitawan sa play na ito, pasok ang kanyang tira sa opensa at pagkuha ng rebound ay wala na tayong masabi pa sa laro ni Kai Sotto. Mataas ang kanyang shooting percentage, 62.5%, 14 points ang nagawa, 8 rebounds ang kanyang nakuha sa board, halos double-double na naman para dito kay Kaiju. Pwedeng si Kai sana ang gumawa ng lahat, lalong-lalo na kung maging mas accurate pa ito sa 3-point area nang sa ganoon ay pwede niyang tapatan ang firepower sa 3-point area ng bawat team na kanilang makakalaban dito sa Japan B1 B-League. Nagkalamangan, 12 ang pumasok para sa Kawasaki habang sa Yokohama naman ay 8 lamang ang 3 points na naipasok. Yuki at Kai Sotto parehong magandang ipinakita sa game na ito. Game 1 pa lamang ang laro, meron pa tayong Game 2 bukas. Maganda ang overall na ipinakita ni Kai sa game na ito, merong presence sa opensa, depensa at maging sa pagkuha ng mga rebounds at laban pa ito sa mga imports ng Kawasaki Brave Thunders.